follow. Follow my channel. So so Ayan, follow old. daw. Rodel okay. Daos, mga so, follow idol. Follow na po. Follow, follow, follow. Oh. Subscribe. Subscribe. Like na kami video na TV. Subscribe by Karods TV. Yay! Yay! naman dyan, mga idol. Yay! Ayan. Anong Ay! Ay! pangalan mo? Andre! Oh, si Andre. Yes, nice. po. Good Oh, ang no? Lester! Ay. Hey. Lester. Lester! Hey, ito, mahihain ito eh. Ano yung dalaga, yung dalaga, ang pala. Mahihain, guys.